Una bukas. Maging ang venue ay inihahanda na at ang stage na kung saan doon magaganap ang mga performances ay ready na rin. Sa magiging rota sa araw po na bukas ay wala pong isasarang kalsada. Itong kahabaan ng Jose C. Aquino Avenue ay pinahintulutan ng city government na magagamit bilang parking ang uh, outer lane. Mga dalawang kilometro po ang pinayagang mapagparkingan ng mga sasakyang dadalo. Magkita-kita dito sa Butuan City uh, Sports Complex ang ating mga kapwa mamamayan para sa gagawing National Rally for Peace na pangungunahan ng mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo dito po sa lalawigan ng Agusan del Norte. Aasahan po bukas sa mga tutungo dito sa venue ay masayang damdamin sa sa isasagawang aktibidad. Yan po muna mga huling pangyayari dito po sa Butuan City, Agusan del Norte.
Okay, let's go.